And shout out sa inyo lahat dyan. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, madaling araw sa inyo, sa, sa lahat ng lupalop ng bansa, no? This is Kelvin Channel once again, nagbabalik guys. So, update lang tayo, no? Sa ating story, ating life. <laughs> Anyway, di naman interesado si Kelvin Channel eh. Hayaan mo na yan. <laughs> Charot. Anyway, um, share ko lang din, no? Uh, meron naman kasi akong bagong update regarding dito sa aking, yun, kinakasama. Sa araw-araw na pamumuhay namin, um, nandiyan naman siya lagi. So, hindi naman ako nagsawa sa kanya. Pero minsan, um, di, andun pa rin yung mga ba- bagay na ano eh. Ah, masaya ka sa kanya kasi ang dami niya na pinagdaanan, di ba? Ang dami niya napuntahan, ang dami niya narating. Tapos, hindi ko naman sinasabing iiwan siya. Nandiyan pa rin naman siya. Pero, ang good news lang kasi dito is may bagong dumating. Yun ang hindi ko matanggihan eh. Siyempre, mahina tayong mga tao, di ba? Pag may mga bago, excited lagi. Ganun yun eh. So, sa mga bagong lahat, basta lahat ng bago, excited tayo. Lalo na kung maganda, maganda siya, di ba? Ganun yun. So, actually, kanina pa siya nag-aantay. Nandoon, uh, sa labas. So, pupuntahan ko siya ngayon para pakilala sa inyo, no? So, ganun talaga buhay. Uh, may, ba- may darating, may bagong darating, meron ding tatabi na lang yung luma, di ba? So, ganun. So, ayan na po, update muna siya ngayon. So, lalabas na ako. Babayin ko lang ha. Sunduin ko na siya. Kaya mo na update niya ngayon. Bye-bye. So, meron akong regalo sa sarili ko. Ah, ang tagal na lang bike ko. Nakuha ko lang siya ng mura. Tignan natin guys, sa unbox na. Sa Lalamove pa siya. Hindi ko na makikita yung rider. Ah, uh, ano to eh, data privacy. Tignan natin yung in-order ko. From Marikina to Santa Mesa, Manila. Ayan, nakalalamove pa. Ingat na ingat ni sir. <laughs> Akala niyo kung ano na, no? Okay, let's proceed sa video guys. <laughs> Ito lang yun. Pero the best to kasi bago. Ayan, sinasabi kong bago dumating sa buhay ko. Okay, let's proceed. So ako lang, popromote ko lang din yung page nila doon sa Marikina. And then, sana makatulong ko sa inyo. Kung si, sa mga naghahanap ng mga bike na second hand or maganda yung quality, tignan natin. So, ayan na guys. <laughs> Ayan na mga kapatid. Excited na ako. Tinatanggal pa ni Kuya ng ano eh. Nakamotor kasi Lalamove. So, anong date ngayon is August thirteen, no? Ga alas siyete, alas otso ng gabi. Ano, ko siya ng alas singko yata. Alas sais. Tutulungan ko lang kaya si sir, no? Nahirapan ako. May hawak kong camera eh. Okay lang. Talagang inano niya talaga. Talagang siniti talaga ni sir para hindi, para hindi magasgasan ng aking benso.
<coughs> So, from Marikina to. So, aminin ko na sa inyo kung magkano kuha ko. Secret. <laughs> Basta, maganda. Okay. Unboxing. Ayan na. Ayan na guys. Bubuksan na ni sir. Tenet! Ibababa natin. Ay, bababa niya dito. Sa lupa. Ayan guys. Tenet! Wow! Wow! Full sus body carbon lodi! Oh! Puchang ang ganda. Puchang gala pare. Ang ganda wow! Si K H S ko. Papalitan ko na siya ng bago. Wow, ang ganda, lupit oh. Benzo. Putik na yan. Wow! Full sus pa siya guys oh. Ang ganda guys. Ang ganda. Lupit talaga men. Ang ganda. Kita niyo yung quality niya oh. Halos wala pa nga siyang ga, ga talagang brand new to no. Brand new talaga no. Pero mura lang binigay sa akin guys. <laughs> Ayan, sa mga bikers na katulad ko, mga vlogger dyan. I-ano nyo to ang page ko. Ay, sa, follow nyo ako no. Tapos, talagang ano to guys, sulit. Walang, check natin yung kung may crack, diba? Syempre no. Check natin. Wala talaga guys oh. Oh, ang ganda po. Oh, lightweight pa. Hindi masyado mabigat. Ah. Brand new guys. Oh, ang ganda pa ng pulsus niya. Oh, yung shock. Putik na yan oh. Imagine. Ang lupit. Ito, ito may konting, ay hindi, sticker lang. Talagang bago talaga as in. Kaya mga pyesa guys oh. <laughs> Tig tignan nyo yung mga pyesa. Ay, yung ano niya, yung mga bolts niya, ang lupit oh. Oh. Imagine, tapos yung serial number. Hindi, hindi tatali ko yan. Ito, may serial number siya rito. Kakahon ko to mamaya. Oh, kita nyo guys, ang lupit oh. Oh, ayan na magiging new bike ko. Pucha. Ayan na, pang bike to work na to, pang trail, pwede na yan oh. Ayan oh. Ayan, dito ako sa labas namin. Ayan oh. Wow, sana all. Ano, P M nyo na ako guys, kung saan ko nabili to. Magabayad na ako ngayon. So actually guys, nakuha ko lang siya ng ano. Totoo lang ah. Itong ano na to, nakuha ko lang siya ng... Ay, mamaya ko lang sasabihin, surprise. Ako sa bahay na lang. Pag-uwi, in-unbox lang natin, no? So ayan. Malupit.
Yan oh, bagong-bago. So, okay lang i-vlog ka. Kasama ka. Ayun oh, lupit oh. Ang angas oh. Yan guys oh. Gine-check nyo muna yung mabuti yung mga ano, angle niya. Ito wala talagang ano oh. Wala siyang kahit anong palatandaan na ginalaw. Ayan oh. Ayan ang unang check nyo guys. Kung kayo biker, check nyo rito kung may nagalaw ba. Kasi makikita mo naman yan eh. Yan, tsaka kung maluwag pa siya. Ito, ayan oh, may, may, makinis pa siya. Ito may adjust pa siya rito ng ano niya. Kung bouncing to eh. Bouncing tinatawag. Ito naman pang air. Pa-pump dito yata ito eh. Hindi ko lang alam kung ano to eh. Basta air shock siya. Pwede to na-adjust to guys. Ayan oh. Kung gusto niyo ng ganito yung bike ko eh. Kaya lang S S yun eh. Kung gusto niyo ng ganyan, kung gusto niyo hindi mapalaro masyado, itaas nyo para mabigat. Pero kung gusto niyo laro-laro, kung talagang bakbakan yung yung tagtagan, ibaba mo siya. Yan. Para yung mga pag-jump nyo, ganun na ganun siya. Kaya lang problema nyo rito sa taas. Dapat yung tinidor nyo rito, may ano rin siya, yung shock. Para kung di, depende sa laro nyo. Kung mataasan ang laro nyo, dapat mataas yung ano niya. Huwag nyo masyadong isagad kasi tataob kayo pag bagsak eh. So ito rin, natural lang. Depende sa laro nyo. So chinecheck ko lang guys, may serial number, original, no? Legit. Ayan, picture lang ko na serial number niya. So benso yan ha. Ayan o, meron pa lalagyan dito. Kaya lang, wala lalagyan ng tubig sir, no?
Wala sir, pang trail na po kasi yan eh.
Lalagyan na ng tubig.
Opo. Meron dito sir, sa
<coughs> Dito lang sa ilalim, pampangit. Kasi doon mala... Pag dito nilagyan ng tubig guys, dito malamang yung gulong, di ba? Expected na natin yung mga dumi dito, yung mga tae, pupunta <laughs> dito sa tubigan nyo. <laughs> Di ba? Pag nakatapa ka, di ba? Kasi dito ka maglagay ng bottle cage eh. So ito na pala yung pera ko, pambayad. Oh, ay, ready na. Oh, mamaya maya na. thirteen minutes lang tayo. thirteen minutes kasi yung video natin sa YouTube. Ikakat natin para sa Facebook, no? Sa, sa reels natin, yung mga supporter natin. Ayan, papakita ko lang guys ha, paano mag-check. Siyempre, checkin mo rito. Ayan. Ito, naglalaro pa siya. Op. Medyo hindi maganda yung kulay nga rito ah. Oh? Hmm? Parang may pintura.
ah, parang design sir.
Design lang ba to? O, design, design lang yan, no? <laughs> Ito guys, oh. Makikita niyo naman dito, di ba? Hindi siya naalog, oh. Ayan, oh, pitsa. Ibig sabihin, pitsa okay siya. Good. Ah, good. Ano talaga, good na good. Hindi siya second hand. Brand new siya, guys. Nakuha ko lang siya ng ano. Sige, sabihin ko na ito, totoo. nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Meron pa tayong four minutes, no? Okay, guys. Nakita ko to sa Facebook. Na, um, nakuha ko siya ng ano. Binibenta ng eight thousand sa market. Facebook market. No, tapos nag-P M ako sa kanya kung kaya ba ng seven K. Tapos, nung sabi ko, kukunin ko ngayong gabi, Ah, uh, sabi ko six five kunin ko ngayon. Tapos sabi nga sige six five. Tapos pupunta ako sana sa Marikina. Eh ang problema, sabi nga baka mahassle daw ako sa biyahe. Kaya sabi nga Lalamove na lang. Sabi ko magkano naman bayad sa Lalamove? Nagbayad, magbabayad ako ng four hundred, tama? five hundred. <laughs> So yun, five hundred daw yung babayaran ko. Tapos tinanong ko muna, una-una tinatanong ko, kung legit ba to, hindi ba galing sa nakaw, di ba?
Ah, hindi sir.
Ayan, okay lang, may video ka, ano? Okay lang. O, tinanong ko kasi muna, sir, kung galing ba to sa nakaw, yung ano nila, kasi maraming binibenta mura, baka galing sa nakaw, nag nagdalaw isip ako.
Bodega yun, sir. Ah, hindi.
Tapos hindi naman, nag-send siya ng picture, at saka video sa ano, sa messenger ko na meron silang shop talaga.
Bodega yun, sir.
Oo, bodega, malupit guys. So, oo, legit siya. Nung nakita niya yung ano, may binibenta pa siyang frame. Meron pa siyang ano, mga ibang bike, mga gulong, ganun-ganon, lahat ng pyesa ng bike. So ngayon, ito na. Putik. So tuwang-tuwa talaga ako guys. Wala akong mapaglagyan sa saya ng puso ko. Kita nyo guys, oh. Medyo magaan lang talaga siya, hindi siya mabigat. Ay oo, kasi alam mo kung bakit. Kasi wala pa yung mga ano eh, pyesa eh. Di ba? Kaya ano siya eh. Wala pa kasi yung mga pyesa.
Oh, solid yan, sir.
Ha?
Solid po yan, Denso.
Oo nga eh. Pero mas gusto ko yung ano, yung Giant.
Oh, medyo mahal na nga.
Mahal kasi yung Giant. Nakita ko sa market na maabot ng mga twenty, mataas yung second hand nila eh. Tapos yung Specialized. Yan talaga. Pero pang baraga na to sir, no?
Hmm.
No? Pangbakbakan na to, ha?
All goods na po yan, sir.
All good sa to. Ano na lang dito, matinding si Rackshack na lang dito natin lagay, Rackshack. Tinidor. Tapos ang tinanong ko rin siya yung mga Jory dun eh. sixteen thousand pa Jory niya. Group set. Yung dito, mahal.
Opo, mahal.
Mahal ang Jory, eleven speed. So yun guys, bibilangin ko na yung pera.
Okay.
Pwede ba sa Facebook yung pera? Hindi ba bawal yun?
Hindi ko, wala akong idea, sir.
Hindi ba ma... ma ano yun? Hindi ba mari-restrict sa mga reels? Hindi naman, no? Okay lang, no? O sige, ayan na. Bilangin ko na lang. Bilangin mo na lang, sir, yung bayad. seven K yan. Nakuha ko lang siya ng six five kasi alam niyo kung bakit seven K? Kasi may sandaan pa ako kasi ang bayad sa motor, four hundred, no? four hundred, six five yung ano.
Okay, sir.
<coughs> May sandaan pa ako. six five.
Opo.
Okay, ayan. Sa may sandaan pa ako sa kanya, no? So, sulit na yan sa akin kasi good to eh. Ma, ano talaga. <coughs> Tawag dito, solid, no?
Okay.
Picture rin ako para maano. Wow, bago na bago na. Ang ganda, oh. <laughs> Pakita ko lang angat ko, ah. <laughs> Yan, oh.
One, two, three.
Yan. Tapos ko lang thirty minutes sa video. Sayang. Pang YouTube kasi. Okay. So, ayan guys. Pakita ko lang yung model. Ang ganda. Ayan, oh. Denso. Putik. Meron pang ano. Galing pa siya ng Marikina niyan. Uy, may tama konti, ah. May tama, sir, oh. Natural lang to?
Opo.
Ito na lang to, no?
Ano, ano lang yan sir, pagpatong.
Sasabit.
Pero concern nyo na lang din po kayo, no?
Ha?
Kay seller para confirm.
Oo. Pero kilala mo siya?
Opo.
So, ayan guys, ngayon, nakuha ko siya ng six five, tapos ang deliver charge sa motor is four hundred. So, ayan muna ngayon, tuwan-tuwa ako, regalo ko sa sarili ko. Ayan, may bago na ako talagang bagong bike. So, malupit. Ikakahon pa natin siya ulit. Bubuksan lang natin siya kapag may pyesa na.
Sir, thank you.
Ayan, sukli ko. O, mag-iingat ka, sir.
Thank you po. Opo, opo.
Shout out.
Salamat.
Okay.
Opo, po.
Okay, shout out, shout out, shout out muna.
Opo.
Ayun, shout out lang. <laughs> Ayan, thank you po sa lahat. So, ayan po, salamat sa panonood guys, no. So, kung gusto niyo mag-inquire guys, uh, andyan po yung kanilang F B page. Inquire lang kayo sa mga pyesa ng bike o mga bagong bike nila or bagong latest nila na, na binibenta sa F B page nila. Inquire lang kayo dyan, ha. Salamat ka pala. Andyan pala yung bago kong bike. Bike ha, bike. So, yung luma ko, gagamitin ko pa rin siya bike to work. Pero ito is pang, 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 pampormahan talaga. So, the best yan. Pwede ko rin siya pang bike to work. So, yan muna update guys. Salamat ha. Marami ha. Thank you for sharing and like and subscribe to my channel. Thank you guys. Love you. Ingat all.